Sa linya telepono si Mang Tani, si Ginoong Nathaniel Cruz, G M A Resident Meteorologist. Mang Tani, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon, Jiggy, at magandang hapon po sa lahat ng nanonood.
Opo. Mang Tani, ano po ang uh, i-expect na mga kababayan natin sa Luzon, partikular sa Metro Manila, ka, ka, sa susunod na mga oras, mga gaano kalakas po na ulan ang inaasahan pa?
Jiggy, kung uh, ikukumpara natin yung uh, inaasahan pa rin natin mga pag-ulan dito sa Metro Manila ay uh, hindi na kasing tindi, o kasing lakas at kasing dalas nung uh, kung ikukumpara nung naranasan natin noong uh, kahapon, Huwebes, at nitong maghapon ng uh, Biyernes. Pero maging handa pa rin tayo dahil uh, malakas pa rin yung hanging habagat na patuloy na hinahatak nitong bagyong si Falcon na kahit nasa labas na ng uh, Philippine Area of Responsibility. Yan ay dito sa Metro Manila. Sa kanlurang bahagi ng uh, Central Luzon, yan yung Zambales, Bataan area, yung uh, Ilocos Region, maging sa Cordillera, malalakas na pag-ulan pa rin ang uh, dapat na uh, ang aasahan dahil uh, malakas pa nga rin yung habagat. Maging yung uh, ibang bahagi ng uh, sa Southern Tagalog Provinces, Jiggy, ay uh, maulan pa rin. So, naghumina lang ng kaunti, Jiggy, yung uh, mga pag-ulan at uh, yung dalas ay hindi na kasing dalas pero maulan pa rin sanhi ng malakas pa rin hanging habagat.
Opo. Mang Tani, pero yung pong binabanggit niyo parati na momentum nitong habagat, nandun pa rin po kasi yung, uh, yung forecast nga po ng PAGASA, parang sasabi po nila na pwedeng pumasok ng P A R ngayon o pwede pasok ng P A R ito pong uh, bagyong Nangka. So ano po ang uh, data na hawak po ninyo tungkol dito?
Sa ngayon, Jiggy, ay uh, nagbabago yung uh, tinatahak na direksyon itong uh, bagyong si Nangka at uh, sa ngayon, ha, habang nag-uusap tayo ay tumataas yung posibilidad na hindi pa naman pumasok, hindi lumapit dito sa may eastern border ng uh, Philippine Area of Responsibility itong uh, isang malakas na bagyo, isang super typhoon na kasi ito, Jiggy, itong si Nangka. Kaya yun yung babantayan natin. At yun nga, nabanggit mo yung momentum ng hanging habagat. Ito kasing si uh, Falcon, hindi, na, hindi ito basta-basta bibitawan yung hanging habagat natin hanggat hindi ito tuluyang lumalayo sa atin. So kahit bukas Sabado hanggang Linggo ay uh, patuloy itong uh, makakaapekto sa hanging habagat. At oras na mawala ito, yan ay uh, Linggo, Lunes, Martes, bahagyang uh, hihina yung hanging habagat habang lumalapit naman natin ng husto, lumalapit dito sa ating P A R itong bagyong Nangka na kapag lumapit ito ng husto, kahit hindi pumasok, ay asahan natin na makakaapekto rin at mapapalakas din ito bahagya yung hanging habagat. Kaya may mga pag-ulan pa rin tayong mararanasan next week. Yan ay dulot ng uh, muling pag-ibayo ng hanging habagat, Jiggy.
Opo, uh, Mang Tani, bago po yung uh, sunod kong tanong, papakita lang po namin sa inyo yung uh, biglaang uh, pagbuhos ng ulan. Itong nasa kanang bahagi po yung screen, yan po ay live na kuha dito sa Obando. At uh, pabugso-bugso talaga, bigla hong uh, lumakas ang ulan. Kanina ho ay uh, wala na ni ambon, pero ngayon eh, bigla na namang bumuhos ang uh, pag-ulan dito. Uh, Mang Tani, binabanggit niyo po yung uh, Eastern Seaboard, Eastern Seaboard ang pwede maapektuhan ng Nangka. Uh, meron na po bang uh, kumbaga at least general area na nakikita po kayo sa data?
Ang binabanggit natin, Jiggy, doon sa sinabi nating eastern border, yan yung bahagi ng karagatan na sakop ng Philippine Area of Responsibility. So, walang direktang magiging epekto itong si uh, Nangka kung sakali man na lumapit siya. Ang magiging papel nito, Jiggy, katulad ng ginawa ni uh, Falcon dito sa atin, ay uh, pinalakas yung uh, hanging habagat, hinigop niya ng husto at ganun din yung uh, mangyayari dito kay uh, Nangka kung sakasakali mang lumapit ito ng husto sa atin. Kaya pa nagkagayon, yung pa rin kanlurang bahagi, kasama na yung Obando, Jiggy, na patuloy na makakaranas ng mga pag-ulan sa ng habagat. At paalala natin, Jiggy, ha, yung kasing hanging habagat ay uh, may karakteristik yung ulan niyan na alam na rin naman ng mga taga-Obando na talagang bugso yung hangin niyan at ulan, lalakas, biglang mamamahinga at muli darating na naman yung isang bungkos ng ulap, magdadala naman ng pag-ulan. Ang isang ano kasi ng habagat, yung ulan niya kumisan biglaan, nabubuhos at pagkatapos biglang mawawala. Pero maulap pa rin. At yan yung dapat na antabayanan ng ating mga kapuso dyan, maging sa Luzon, sa mga susunod pang araw. Kaya hindi pa masyadong mamamahinga itong hanging habagat dito sa ating bansa.
Opo. Maraming maraming salamat po sa pagkakataon si Mang Tani Ginoong Nathaniel Cruz, resident meteorologist po ng uh, G M A News. Maraming pong salamat.